Hello po! Kamusta po mga katambay? Uh, muli po si Ka Manong. Nandito naman tayo muli sa channel ni Manong sa Tambayang Makabayan. As usual po, politika na naman po ang ating pag-uusapan mga katambay. Hanggang hindi po nagkakaroon ng improvement ang ating uh, gobyerno at ang ating mga niluklok sa pamahalaan, eh hindi tayo titigil na magtanong sa kanila mga katambay. Lagi tayo magtatanong sa kanilang mga performance, di po ba? Sa kanilang sinasabi na sila'y lingkod bayan natin. Tayo ang boss nila, di po ba <laughs> mga katambay? Kaya muli po, ito, mag, tayo po'y mag-usap ulit mga katambay. Pag-usapan po natin, meron po tayong mga ilang topic ngayon na, na problema ng ating bansa. Ito po, may mga tatlo lang po itong ating pag-uusapan ngayon. Uh, una-una, siyempre, sikat na sikat na katambay ang ating mga politiko. Magmula nung maluklok sila, uh, isang taon pa lang mahigit, abay, ang binibigay sa ating solusyon sa nagtataas ang bilihin, abay, politika siyempre. Kailangan politika. Kaya puro pang sariling interest yata ang mga tinatrabaho ng ating mga politiko, mga katambay. Ah. Palibase, hindi nila kailangan magtrabaho eh. Dahil eh, sila eh, meron na matatag na trabaho. <laughs> Di po ba? Katambay? Yung ating mga boss. <laughs> Nung sila eh, sabi ko nga nakaraan, nung sila ay nangangampanya, sabi tayo boss. Eh, nung maluklok na sila, nanalo na, at nakapwesto na, eh tayo na ang tatawag ng mga boss. Boss namin kayo. <laughs> Dito ba? Umpisa na po natin, katambay. Ito po yung unang, uh, nako, walang kamatayan ngayon sa,
Naungkat muli ang charter change o pag-amyenda sa saligang batas dahil sa mga kumakalat na petisyong nagsusulong ng People's Initiative.
ayan po, charter change na naman.
Bukod sa People's Initiative, meron pang dalawang paraan para isulong ang Chacha. Kung ano-ano mga ito, narito ang U B Explainer.
Mm-hmm.
Matunog ngayon ang salitang People's Initiative matapos kumalat ang mga pinapipirmahang papel sa iba't ibang lugar sa bansa.
Para po sa pag-amyenda o sa pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution.
Sa isang video, may nangangalap ng pirma kapalit daw ng ayuda. Ang People's Initiative isa sa tatlong paraan para isulong ang Charter Change o Chacha o yung pag-aamyenda sa saligang batas. Batay sa Initiative and Referendum Act, sa People's Initiative, dapat makakuha ng pirma ng hindi bababa sa twelve percent ng mga botante sa buong bansa. Sa bilang na yan, dapat three percent ng mga botante sa bawat legislative district ang pumirma. Kapag nakuha na lahat ng required na pirma, sasailalim muna yan sa verification ng COMELEC.
Kapag na-verify na ang mga pirma, dapat mailathala ng hindi bababa sa dalawang beses ang mga petisyon. Sa isang desisyon ng Korte Suprema, sinabing pwede lang gamitin ang People's Initiative para mag-amyenda o magdagdag, magbawas o ayusin ang ilang probisyon sa batas. Ang revision o malakihang pagbabago sa konstitusyon pwede lang gawin sa CONCON at CONAS. Ang CONAS o Constituent Assembly ang pag-aamyenda sa saligang batas. Dapat isulong ng three-fourths ng Kongreso. Ito ang tinitingnang pinakamabilis na paraan para gumulong ang Chacha dahil mga nakaupong senador at kongresista na ang maghihimay at magbabago sa konstitusyon. Pwede rin magpatawag ng CONCON o Constitutional Convention kung papaboran ng two-thirds ng Kongreso. Ang CONCON bubuuin ng mga delegadong galing dapat sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ang publiko ang pipili sa mga delegado. Wala silang ibang hinahawakang posisyon sa gobyerno at nakatutok lang sa pag-amyenda o pagbabago sa konstitusyon. Ano man ang paraan na ginamit para isulong ang Chacha, ang lahat ng panukalang pagbabago o pag-amyenda sa saligang batas dapat pagtibayin ng majority ng mga botante sa isang plebisito bago ipatupad. Sa ngayon, wala pa sa mahabang proseso ng Chacha ang problema dahil sa pagpapatawag pa lang ng CONAS o CONCON, marami ng debate. Ugat niya ng salitang Congress sa saligang batas dahil hindi malinaw kung magkasama ba o hiwalay na boboto ang Senado at Kamara. Sa mga pinapipirmahang petisyon ngayon, joint voting ng Senado at Kamara ang isinusulong. Tutol dyan ang ilan dahil mababalewala ang boto ng mga senador na dalawampu't apat lang laban sa mahigit tatlong daang kongresista. Malaki ang papel ng publiko para tiyakin na ang Chacha gagamitin sa pagpapabuti sa ating bansa. Mahalagang basahin na mabuti at maintindihan ng husto kung ano ang isinusulong sa anumang hakbang tungkol sa Chacha bago pumirma o bumoto. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna.
Palakpakan natin! Bravo! Bravo mga katambay! Napakahusay ng ating mga politiko, congressman, senado. Ako talaga papalakpak sa kanila, katambay. The best! The best ang mga politiko natin, katambay. Nakita mo naman, ang inuuna. Ang inuuna, kapakanan. Kapakanan nila. <laughs> Di po ba? Kapakanan nila, security nila. Hindi ng taong bayan. Pananaw ni Kamanong, mga katambay. Naghihirap ang bansa natin. Saan sila nakatutok? Cha-cha! Cha-cha! Di po ba? Matutulungan ba si Juan de la Cruz yan, ang mga Pilipino? Di po ba? Gagastos ka ng bilyon dyan sa pinaplano nila yan. Pero ang problema ni Juan de la Cruz ng mga mamamayang Pilipino, nandito, hindi nila pinapansin. Ito lang pinapansin nila, ipapabor sa kanila, katambay. Dito sila nakapokus. Pero yung pangangailangan ng mga Pilipino, tayo, nandito lang yan sa isang tabi. Di bali kayo mamulube sa kakabayad ng malalaking, malalaking tax, malalaking bilihin. Wala kami pakialam. Ito unahin namin. Ito kailangan natin unahin. Suportahan nyo kami rito dahil papabor sa amin ito.
Palakpakan natin sila. Magaling ang ating mga politiko. Pag-upong pag-upo, hindi pa nakakadalawang taon. Yan ang binibigay sa ating magandang solusyon sa ating paghihirap. Mga katambay, sa mahal ng bilihin, bigas, gasolina, tumaas na naman. Yun ah, gasolina lang ba tumaas? Bigas lang ba? Hindi ah. Di po ba? Pati L P G na panluto ng bigas, tumaas na rin. Tubig, kuryente, di po ba? Lahat na. Ngayon, nakaamba pa rin yung sa isang vlog ko na ano, tax. Nagpapalaki na naman sila ng budget next year. Kaya palakpakan natin ang Kongreso. Bravo. Mabuhay po kayo. Ipagpatuloy nyo yan. Ang laking tulong po kay Juan de la Cruz yan sa aming mahihirap yung ginagawa nyo, mga congressman, senador. Okay po yan. <laughs> Ay, nako. Tatawanan mo lang mga katambay ang mga ginagawa ng mga politiko natin. Solusyon sa paghihirap natin sa mahal ng bilihin, Chacha. Bravo. <laughs> Okay po, di ba? Okay sila. Palibasa, hindi naman sila nagugutom. Katambay. Eh, lahat to ng politiko natin, eh, pinakamahina dyan, milyonaryo eh. Karamihan, bilyonaryo. Hindi sila namumroblema. Hindi sila nagugutom. Araw-araw, meron sila panggastos. Di po ba? Saka spoiled sila eh. Spoiled sila sa atin. Lalaki kaya ng budget nila. <laughs> Di po ba? <laughs> Ay, nako. Nakakatawa. Ito pa po. Buti pa yung Kongreso, pinoproblema nila eh. <laughs> Yung Chacha eh. Pero yung mga Pilipino, ito, katulad dito, uh, pakinggan natin yung isang problema. <laughs> Ano kaya solusyon nila rito? <laughs>
May panibagong oil price hike ngayong araw. Problemado na naman ang mga tsuper na sa arawang kita umaasa. Live mula sa Divisoria sa Maynila, may unang balita, si Darlene Cay. Darlene?
Susan, panibagong hirap daw para sa mga tsuper at ilang motoristang nakausap namin ang panibago ring oil price hike. Pero dahil tila nasasanay na raw sila, ay meron na silang kanya-kanyang diskarte para makaagapay. Tumaas ng siyamnapung sentimo kada litro ang diesel at kerosene ngayong umaga. Tatlumpung sentimo kada litro naman para sa gasolina. Bagong dagok na naman yan para sa mga tsuper na nakadepende sa presyo ng krudo ang iuuwing kita araw-araw.
Wala, mahirap ng pumasada ngayon, ma'am. Ito, katulad nito, oh, walang laman. Galing ng Navotas, punta rito, walang laman. Pabalik, wala rin.
Ang iba, tila namamanhid na raw dahil para bang wala naman silang magagawa kung hindi magtiis.
Ganun lang talaga. Pagtiyaga-tiyaga na lang.
Eh, kung sa magtambay naman tayo, wala man mangyayari sa buhay natin.
Napapatanong tuloy ang ilan sa kanila, paano pa raw sila mabubuhay ng maginhawa?
Ah, malaking epekto, ma'am. Malaking epekto sa kita namin. Tipid-tipid lang. Wala naman tayong magawa.
Tila sunod-sunod nga raw ang pagsubok sa kanilang mga jeepney driver. Mainit pa rin kasi ang usapin ng P U V Modernization Program. Sabi niya, hindi pumirma sa consolidation ng kanilang operator. Kaya dagdag sa pangamba niya ay kung may hanap buhay pa siya sa pagtapos ng Enero. Sa Pebrero kasi, manghuhuli na raw ang L T F R B ng mga pampasaherong jeep na babiyahe kahit hindi consolidated.
Ah, natatakot, ma'am. Hanap buhay to eh. Araw-araw to.
Apektado rin ang kita ng tricycle drivers. Sabi ni Joshua, tatlong daan hanggang apat na raang piso kada araw na nga lang ang kita niya, mababawasan pa.
Mabigat-bigat din po sa amin yun para ano, mas maganda pong ibalik na lang po nila sa dati. Kasi ma'am, bihira na lang po kasi yung pasahero ma'am pag ganitong ano, kasi madaling araw po.
Ang rider naman na si Eric, araw-araw ginagamit ang kanyang motorsiklo para sa trabaho. Kaya ramdam din daw niya ang epekto ng pagtaas ng presyo ng gasolina.
Hindi na lang ako masyadong pupunta kung saan-saan. So, kung sa, sa, sa trabaho lang, trabaho lang. Kung sundo-sundo lang. Titipid na lang ng gas. Ganun.
Susan, kahit patuloy na
Ayan po, mga katambay. Mga congressman, ano po solusyon natin dyan? Mga senador, presidente, Chacha, Chacha, solusyon natin, mga congressman, senador, Mister President. Yung sinasabi nyo na magbibigay tayo ng maraming trabaho, ito nga lang, nagtatrabaho, eh, hirap na hirap eh. <laughs> Hindi po ba? Hindi na natin kailangan bigyan ng trabaho ito, mga uh, super natin. May trabaho na sila. Pero naghihirap eh, naghihikahos. Dahil wala tayong programa eh, dire-diretso ang pagtaas, di natin masolusyonan, di po ba? Ano gagawin natin dito sa mga nagsusumikap natin mga driver, Mister President, mga congressman, senador, wala ba tayong gagawin? Batas man lang. Di po ba? Ano na po? Nagtatanong lang po. Ang inuuna po natin, puro politika. Yan, ang mga kababayan natin. Nagsusumikap magtrabaho, hikahos. Nagtataasan na ngayon, gasolina, number one problema nila. Pag tumaas ang diesel, kabawasan sa kita nila. Yung kakarampot na matitira sa kanila dahil kabawasan na yung pagtaas ng kulang ninety cents, pero sa piso.
Ang laki nun. E sa maghapon, eh traffic. Yung traffic na yun, eh, ilang litro ang kakainin nun sa kalsada, ilang piso ang mauubos doon sa mga driver natin. Tapos yung kakarampot na kita nila, doon na kukunin lahat yung kabubuhay sa pamilya nila. Kimamahal naman ang bilihin natin. Talagang, tapos sa solusyon ng mga politiko natin, cha-cha-cha-cha, cha-cha. Bravo, bravo. <laughs> Ayos ba mga katambay ang mga politiko natin ngayon? Ibang-iba. Ibang-iba ang politiko natin nung nakaraang administrasyon. Nung, nakana, nung nakaraang administrasyon, yung presidente natin palamura lang. Pero hindi naka, hindi ganyan ang anim na taon na dinanas natin. Di po ba? May solusyon. Nagka-pandemic pa nga tayo, di po ba? Nakaraos tayo. Eto, wala tayong pandemic, pero parang hirap na hirap lalo ngayon, mga katambay. Kung kailan wala, wala na tayong pandemic. Paano pa kung may bigyan pa tayo ng malaking problema, mga katambay? Huwag naman sana. Lalo tayong mahihirapan ng husto dahil sa ganyang talagang talagang hindi lang sintro ng higpitan natin ngayon, mga katambay. Sa ganyan nangyayari sa bansa natin. Baka pati sintro sa sobrang higpit, mapiktas. <laughs> Ay, nako. Yan eh, yan eh, transportation pa lang, gasolina. Eh, paano kung magka-problema pa sa pagkain? Katulad dito, itong huli natin topic, uh, mga katambay, about sa pagkain. Kung wag naman sana, buong Pilipinas eh, maapektuhan ito.
Aabot
Ito, tingnan, pakinggan natin mga katambay.
sa dalawang daan at apatnapu't apat na hog raisers sa bayan ng Labo sa Camarines Norte ang naapektuhan ng pagkalat ng African Swine Fever o A S F. Dahil dito, nagdeklara na ng state of calamity ang lokal na pamahalaan ng Labo upang mapabilis ang pagbibigay ng tulong sa apektadong sektor. Batay sa datos ng Municipal Agriculture Office ng Labo Local Government Unit, as of January twenty twenty-four, aabot na sa dalawampung barangay ang apektado ng A S F. Sa naturang bayan, sampung barangay doon ang nakapagsagawa na ng depopulation ng alagang baboy upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Kabilang dito ang mga barangay ng Bakyad, Bagong Silang Uno, Bulhaw, Bautista, Dagit, Masalong, Ginakutan, Fundado, Talubatib at Tulay na Lupa. Sa kabuuan, umabot na rin ng two hundred ninety-eight na baboy ang isinailalim sa culling.
After po ng depopulation namin, uh, nag-depop kami from index area. Nag-depop kami ng five hundred meter radius.
Ang sa pa- ano po no, sa labas po ng five hundred meters, nag-surveillance na kami at wala naman po nag-positive.
Samantala, namahagi na ng cash aid assistance ang Labo L G U sa mga apektadong hog raiser. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng L G U sa Department of Agriculture upang mapabilis ang pagbibigay ng karagdagang ayuda sa mga apektadong magsasaka. Panawagan din ng lokal na pamahalaan ng Labo sa publiko na makipagkaisa sa mga ginagawang hakbang ng mga otoridad upang mapabilis ang pagsugpo sa naturang sakit sa mga apektadong lugar.
Hinihikayat pa rin po namin silang mag-report para po magawa namin agad ng paraan at i-implement po, strict implementation po ng biosecurity. Huwag silang magpakain ng mga kaning baboy, disinfection.
Sa ngayon, mas mahigpit na pinagbabawal ang pagpasok at pagpapalabas ng mga buhay na baboy sa naturang lugar. Mas pinahigpit na rin ng mga otoridad ang pagbabantay sa mga border ng mga A S F affected area. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan mula rito sa Camarines Norte.
Ayan po. Ah, paano po kung yung swine flu na yan, magka-problema tayo mga hayop natin, lalo itong baboy, pangunahing pagkain ng mga Pilipino, karne, lalo baboy. Paano kung lumagana po sa buong Pilipinas ito, mga katambay? Ang problema natin sa karne, lalo sa baboy nga. Di lalo tataas pa bilihin. Wag naman sana, ha? Wag naman sana. Hanggang doon na lang sa probinsya na yon, eh, masugpo na nila yung problema. Kasi ang laking dagok sa atin yan, mga katambay. Pagka kumalat sa buong Pilipinas yan, yung problema natin na yan, di po ba? Tayo masasaktan dyan. Kasi, pag nagka-problema ang mga hayop natin, lalo ang baboy, malaking problema natin mga mamimili yan, lalo tayo mga nasa middle class. E tataas ang presyo ng karne eh. Dahil magkakaroon ng kakulangan. Ano solusyon nila? Aangkat. Aangkat. Alam naman natin, sabi nila, di umano, pagka umaangkat, may kumikita. <laughs> Di mo, di mo ba? Kaya, mga, mga politiko natin, huwag puro sa Congress ang problema nyo. Abay, lalabas naman po kayo, mga congressman, Mister President, mag-iikot naman po kayo. Tingnan nyo naman yung mga laylayan namin. Pupunta naman po kayo, hindi puro sa palasyo, hindi puro sa Congress, hindi puro sa Senate lang pinupuntahan nyo. Abay, mag-ikot po kayo. Tingnan nyo po ang sitwasyon ng mga Pilipino sa buong Pilipinas. Di po ba? Hindi solusyon. Pagka ito'y lumaki problema natin sa mga hayop, ano solusyon nila? Hindi naman nila titigilan eh. Politika pa rin.
Kaya magagaling ang ating mga politiko. The best sila. Kaya mga katambay, ah, ang gagawin na lang natin ngayon, eh, titingin na lang tayo sa, sa langit ngayon na sasabihin nga, sabi nga ni Nora Aunor, ba, maghihintay na lang tayo himala na ang mga politiko natin ay makonsensya sa atin. You know? Hindi yung sila ay busog na busog sila, eh, wala silang problema, naka-air condition, you know? Sagana sa budget, kumakain na masasarap, pag-uwi ng mga kanilang bahay, mayayaman eh, di po ba? Naka-aircon, walang problema sa mga bilihin. Kayang-kaya nilang gastusan yung mga pangailangan nila. Eh, kaya hindi sila namumroblema eh. Kaya sa tingin ko, eh, hindi na sila apektado sa nangyayari sa ating mga nasa middle class, di po ba? Ay, nako. Yun lang po, katambay. Ang lagi natin masasabi ngayon, ay, nako. <laughs> Kapit lang po. At muli po, si Manong Kamanong po, dito po sa Tambayang Makabayan. Kung nagustuhan niyo po itong ating maliit na channel, eh, paki-like and subscribe na rin po para lumaki-laki naman ang ating channel, mga katambay. At marami po tayong pag-uusapan, lalo sa paghihirap at problema ng ating bansa. Muli po, katambay, maraming maraming salamat po at ingatan po tayo palagi ng Maykapal. At syempre po, nag-iwan po ng maraming maraming salamat. Bangon Pilipinas! Kaya natin to! Higpit sintron! Di po ba? Paalam! Bye-bye!